Yan na guys. Ito pa rin yung ano natin, kukuhaan ng sukat. Mamaya kahit ito lang ang ano mamaya ibabalik. Ito. Hindi, kahit papalitan ko na yan mamaya. Marami akong ganyan eh. Sinulid mo na. Ito guys. Ito sinulid natin. Yan. Yan. Bago po yan. Pinutol ko. Ngayon, yan na, binuhol ko na yung dulo. Pag nagpalit po kayo guys, dito nyo dito nyo po isusukat. Yan. Yan o. Diba? Same po sila ng sukat. Yan. Palitan na natin ng taling bago. Yan. Ngayon, siyempre ito ibabalik natin to. Pero, meron akong mga extract na ganito guys. Parehas lang naman yan sila. Oh. Mapansin nyo. Pantay lang. Yan. Kasi, sinisilip ko kasi guys, oh, naputol na yung pinakapaa niya dito. Yung guide. Yung magaguide sa tali. You know. Ito, dalawa pa. Oh. Mapansin nyo po, dalawa pa yan. Yan, dalawa. Ito, isa na. Oh. Isa na lang. Yan, oh, putol. Di ba? O, putol. Ngayon, palitan na po natin siya para siksik natin dito. Tali. Ngayon, siyempre, ang una nyong gawin po, ipasok nyo muna to. Pasok nyo ng paganon. Yan. Pasok nyo po siya paganon. Yan. Simple lang guys. Ganun lang kasimple pag nagpalit ka ng tali. Yan. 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 Tapos, siyempre, itong buhol niya guys sa dulo, kanina binuhol ko na kasi ito. Pagkatapos kong putulin. Igaganon nyo po siya dito sa likod. Yan. Yan ang lock niya sa likod. Yan ha. Tapos, hatakin mo to para ano, lumubog to. Ay, ano, bumaon to. Yan, oh, nakabaon na. Tapos, siyempre, lalagay nyo po to. Ito, lalagay nyo.
Lagay nyo tong kanyang pinaka railing niya o pinaka gulong para dyan natin ano yung kanyang tali. Hihigpitan nyo lang po siya. Tapos, hatakin nyo yung kabilang yung tali. Yan. Pag ganon. Yan. Yan. Di ba? Gets nyo? Ayan o. Di ba? Pagkatapos nyo inipit yung kabilang dulo ng tali. Yan. Pansinin nyo. Nasa ilalim siya ng pinaka bilog. Gulong yan. Tapos, ito, hahatakin mo lang yan. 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 Di ba? Ganun lang po yan. Yan. Tapos, yan. Yan na yan. Basta lagi yung tandaan kung naputol man tong tali. Kunwari ito. Naputol po siya. Di ba? Kunwari ito, naputol. Ganon. Naputol. Pagtapat nyo lang po siya. Yan. Ganon nyo lang. Tatapat nyo ng ganon. Kung ganyan ang putol. Tapos, dag-anan nyo dito ng mabigat. Tapos, dag-anan mo rin dito. Tapos, idugtong mo siya ng paganon. Tapos, kukuha ka po ng tali na panibago. Ito, diyan po ako kumuha ng tali. Yan. Yan. Tapos, i-match mo dyan. Yan. Isukat yung ganon. Tapos, ibuhol mo na tong dulo kasi buhol mong ganon. Paulit-ulit nyo po siyang ibuhol. Yan. Buhol nyo siya paulit-ulit. Yan. Hanggang kumapal yan. Hindi naman taling makapal na makapal. Yung kasya lang sa lock natin dito sa likod. Kung gusto mo, pag ganon pagkabit, ganon, pasok mo dyan, pag ganon, pasok mo dun sa loob. Tapos, ang sukat nyo, di ba, dinaganan mo, straight na yan, gaganon nyo lang po. Tapos, yan. Tapos, cut dito. Cut. Di ba? Yung kanina kasi, binuhol ko na yan, tinanggal ko lang ulit. Yan. Cut nyo dyan. Ngayon, kung kunwari, durog talaga yung tali, nakarami siyang putol o dahil kinain siya ng spring, nagbuhol siya dito. Kasi ito guys, kinain to ng spring, kaya nagbuhol, natanggal yung kanyang ano. Yan. Ito yan, sinulid yan. Oh. Parehas yan sila. Yan. Yan. Kahit ano namang, wag lang yung sinulid ng ano, ng bigas. Kasi marupok yun. Dapat yung sinulid, yung parang may pagka nylon. Pag sinindihan nyo po siya, yan, ganyan, sumisindi. Yan. Tapos dumidikit po yan. Di ba? Dumidikit, kaya ako tinatawag na nylon. Tapos, di ba, natapos na natin to. Siyempre, pag kinabit nyo po yan, Yan. Papasok mo lang ganon. Kung paano mo siya kanina kinalas, ganon mo rin siya ibabalik. Yan. Suntin mo lang siya. Ganon mo lang siya. Tapos buhol mo siya. Buhol mo siya ng isang beses lang kasi hindi naman po pwedeng dalawa. Isa lang po yan. Tapos, isure mo talaga siya na hindi siya dudulas. Yung kapit na kapit talaga kasi persado to. Spring ang pinipigilan nito. Ngayon, siyempre, pag siniksik nyo yan, talagang walang nakahusli. Kasi yung pinakaulo nito, pantay, pantay lang po yan sa butas ng spring. Wala pong kalog yan. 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 Pasok, di ba? Isang buho lang po. Yan. Ganun po kayo magpalit ng tali. Kasi yung pinalitan natin kanina, hindi naman siya putol kanina, na nabalatan na lang. Yan. Ngayon putol na siya, di ba? Pinutol ko na. Yan. Di ba? Putol na. Ito yung bago ngayon. Yan. Ngayon, gagawin natin ito. Dahil ito, mayroon na rin akong ano, nakuhang kasize niya. Ayan. Yan. Kakabit natin siya ng gano'n. Kasi ito, parang umangat siya eh. Kaya tumalsik. Tumalsik yung dati. Oh, tapos, siyempre, ipasok muna natin tong spring. Pasok natin siya. Kung ano po nyo siya kinalas, ganun din yan ibabalik. Yan. Diba? Yun ang sinasabi ko sa inyo na pantay na pantay. Hindi po pwedeng maraming buhol kasi uumbok, hindi papasok dyan sa butas. Kailangan yung buhol po pumapasok dyan sa butas. Kasi hindi po siya pwedeng nasa labas ang buhol. Kasi pantay lang po siya. Ito pinalitan ko na itim kasi nabasag yung pinaka ano. Pero pwede pa rin naman tong gamitin. Inaano ko lang, pinalitan ko lang kasi may stock naman akong bago dyan. Bago yan. Yung magagamit yan ng bago. Kumpara mo dito, ba may mga kalawang na yan. Kakabit nyo siyang ganun. Diba? Siyempre, yan. Tapos, siyempre, mamaya na natin ilagay yung ito. Yan. Pipigilan nyo po siya dito. Yan. Yan. Ay. Ay, akala ko hindi magkasya. Kasya pala. Siyempre, pag pigil nyo dyan, ipasok nyo na to. Pasok nyo to. Kanyang dahon. Yan. Tapos, pag pinasok na yan, sure ball na rin yung kanyang butas.
Siyempre, mahirap talaga pumipigil ng buhay. Ng buhay. Yan. Pagkatapos, siyempre, easy lang to. Ganun lang. Pasok mo lang dyan. Pasok mo dyan. Pasok mo rin to. Bang. Oh, tapos. Di ba? Ayan na, bago na. Oh. Ngayon, siyempre, babalik na natin siya sa dati. Hanapin natin yung pinakatapat. Tapat lang. Kasi ito, marami po kasing nagtatanong sa akin kung about sa mga sinulid ng payong, kung paano daw magpalit yung tali sa loob. Pag wala po kayo, kunwari, nakalimutan ko, kunwari, na putol na to. Talagang putol na putol na ba dahil pumulipit sa spring. Ang gagawin nyo lang guys, ito ang sukat nyo. Ito. Ito. Yan. Yan. Ha? Yan. Yan ang sukat. Ito. Tsaka dito. Puno. Yan ang sukat ng sinulid. Yan o. Yan. Diba? Naintindihan nyo po? Ito lang yan. Yan. Ito. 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 Yung dulo. Hindi yung dulo dito. Ha? Hindi. Ito. Dito sa gitna. Yung pangalawang, pangatlong, pangalawang ano, tupi. Yan o. Tsaka dito sa dulo. Yan. Siyempre, babalik na natin. Okay, para malalaman na natin ating ginawa kung fit na fit ba yung kanyang tala. Pero sigurado ako guys, fit na fit yan. Kasi kasukat naman sila eh. Tapos lagi yung tandaan, isama nyo to ha, sa alambre. Ito, to, to. Ito. Kasi kailangan yan eh, para hindi tumikwas o lumipad siya sa pag-open mo. Ayan na. Okay. Try natin. Try and try. Siyempre pigilan muna natin kasi ang lakas ng impact ng spring eh. Di ba? Okay. Di ba? Okay. Oh, di ba? Di ba, di ba, di ba? Oh, di ba?